Blissful Sunday po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Thank you so much! So, ito na. Pag-usapan natin si Alden. So, ito na nga, nagpo-promote na nga sila ni Julia. Umpisa na sila. Nag-ikot na sila sa Manila. Kung saan-saan na sila. Dahil nga sa movie nila, mga palangga. Tapos, ito namang mga fans. Siyempre, no, may mga fans na hindi natin alam kung kaninong fans yun. Side ba ni Julia or side ni Alden, na talagang pinupush nila na si Alden ay gusto nilang, ano, pinupush nila si Alden na ligawan daw si Julia. Nakakatuwa <laughs> naman, di ba? Ewan ko kung nasaan sila, hindi ata sila nag-a-update kung ano ang mga katayuan ng bawat isa. Di ba, mga palangga? Kailan lang inamin ni Coco na talagang mag-steady sila nga, magsyuta nga, at may anak na nga sila ni Julia at saka ni Coco. 10 years nila bago nila, di ba? Ang tagal, 10 years bago inamin. So, ang dami nga noon, di ba, nung nabuntis si Julia, pumunta sa US, nabali, ang dami nga nung lumalabas, nababasa ko din na ba, kaya umalis siya sa showbiz dahil doon buntis, doon siya nanganak sa US. Oh, ang daming balita yun, di ba? Laman ng balita yun. Tapos umuwi, ayan, malaki na yung bata. Pero hindi pa rin nila inamin. Kailan lang inamin nilang dalawa? Ito atang umpisa o before sila nagmo-movie ni Alden. Tapos ito naman si Alden, syempre, no, ang tagal nga nilang tinago ni Julia at ni ano, ni Coco. Tingnan mo, umabot ng 10 years. Sila ni Maine at ni Alden, umabot na rin ng 7 years. Kung gagayahin nila, so 10 years at 3 years pa rin. Kung talagang aaminin nila, 3 years <laughs> para magpareho doon kay Coco, 10 years. Pero hindi, kasi alam nyo, kung talagang nakasubaybay tayo sa buhay na ni Alden at Maine, naku, yung una nga, talagang sinasabi ko sa inyo, yung mga noon na wala pang sarswelista, ano na yun, katotohanan na yun. Dahil yung sa kalyeserye, hindi na po, talagang hindi na yun script. Hindi na sila nagbasa ng script. Sila-sila na lang sa sarili nila. Kaya katotohanan yun. Kaya kung ano mang mga lumalabas, nako, ito na, siniship na. Paano nga? Mayroon nga silang sarili. Minamahal at may sarili silang partner at pareho silang may anak na. Kaya naku, mga fans kayo, kayo talaga, tinutulak nyo pa yung may mga asawa. Kaya sa atin mga AlDub Nation, wala yan. Showbiz lang yan para panoorin ang kanilang movie ni Julia. Thank you so much, mga palangga. Bye!